Ang Mabuting Balita Linggo Setyembre 15 Ikadalawamputapat na linggo sa karaniwang panahon Marcos Kabanata 8 Talata 27 hanggang 35 Noong panahong iyon, si Jesus kasama ang kanyang mga alagad ay nagtungo sa mga nayon ng Caesarea sakop ng Filipo. Samantalang sila naglalakbay, tinanong niya ang kanyang mga alagad. Sino raw ako ayon sa mga tao? Sumagot sila. Ang sabi ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo at may nagsasabi pang, Isa kayo sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako? Tanong niya. Kayo ang Kristo, tugon ni Pedro. Huwag ninyong sasabihin kanino man kung sino ako. Mahigpit na utos niya sa kanila. Mula noon, ipinaalam na ni Jesus sa kanyang mga alagad na ang anak ng tao'y dapat magbata ng maraming hirap. Siya'y itatakwil ng matatanda ng bayan, ng mga punong saserdote at ng mga eskriba at ipapapatay. Ngunit sa ikatlong araw, muli siyang mabubuhay maliwanag na sinabi niya ito sa kanila. Kaya't niyaya siya ni Pedro sa isang tabi at sinimulang pagsabihan. Ngunit humarap si Jesus sa kanyang mga alagad at pinagwikaan si Pedro. Lumayo ka, Satanas. Ang iniisip mo ay hindi sa Diyos, kundi sa tao. Pinalapit ni Jesus ang mga tao pati ang kanyang mga alagad at sinabi, Kung ibig nino mang sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay siyang mawawalan nito, ngunit ang mag-alay ng kanyang buhay alam-alang sa akin at sa mabuting balita ay siyang magkakamit niyon. Ang Mabuting Balita ng Panginoon